Niyayakag niya ako, eh hindi ako sumama.
Mahinog na sinigwelas. Ito pala.
Ang daming nakuha Tito Jack kahapon.
Ah,
Akala ko doon pa.
Oh!
ano ng...
Akala ko yan sa ilog niyo paano ko yung sinigwelas.
Hindi. Ito ba yan?
Akala ko sa ilog pa.
Oo.
Pwede na makatira doon, Yay.
Aba, ano nang manok ko yun?
Oh.
Ang kaya nakakatuwa naman dito, maliit yung ano, maliit yung
Mami naman eh.
Hotdog!
ano, maliit yung,
Oo, ang dami.
Tama po, ano yan?
maliit yung sampalok, maliit ang kalamansi, maliit ang mangga.
Ito, sampalok.
O dapat din dito ako, maliit. Kaya nga.
Oh, kung may kuryente lang dito, ah, sa tumira rito.
Panay bonsai, no?
Patoy.
Maliit din.
Ito ang puno ng ano.
Ayan ang kuryente eh.
Oh, ito rin, may aso, aso.
Eh, hindi nga, live nga raw yan. Tinatanong ko kay Marcia kung pwedeng tubak dyan eh.
Oh.
Doon daw yan sa may tower na yun.
Kalamansi dyan, doon.
Live daw yan.
Oh.
Na, may bunga
Oh, smile.
Dapat pala dinala
<laughs> Wala.
Talop yan.
Dura ba?
Oho.
Ah.
Oh, oh, ang bait na aso rin.
Nene, hindi mo na ako uuwi. Dito muna si Mama.
Oh.
Ba?
Oho, oh.
Ang ganda dito, oh. Puro maliliit ang puno, oh.
Hmm, puro maliliit. Hindi, kinakapon yan.
Yung kalamyas, ang liit din, oh. Dami bunga noon.
Oh, ang dami.
Maganda nga yun dito. Dati noon ba?
Hello. Hello.
Nakalimang, nakalimang sinigwelas na ako. Palang ako.
Oh, pipilitin ko talaga makuha itong dalawang hinog.
Alin ba? Ay, yawa!
Teka.